Samantala sa Ormoc City, isang ina ang namatay nang iharang ang sarili sa mga bumagsak na pader ng kanilang bahay para iligtas ang kanyang sanggol. Nakatutok si JP Soriano, exclusive.
Nang tumama ang malakas na lindol sa Leyte, isa ang bahay nina Michael at Risa sa mga grabeng napinsala. Nasa trabaho si Michael at naiwan sa bahay si Risa at ang kanilang 5 buwang gulang na anak na si Baby Chris. Nagbagsakan ang mga pader sa bahay nila at inakalang patay na ang mag-ina. Pero nang naiangat ng mga rescuer ang batong bumagsak kay Risa, nakita nilang tinakpan ng ina ang kanyang sanggol at si Baby buhay pa. Sa ngayon, malakas ang sanggol at panay ang ngiti. Buhay na paalala sa sakripisyo ng ina na binawian ng buhay dahil sa matinding tama sa kanyang likod at ulo. Si Risa ang kaisa-isang namatay sa Ormoc dahil sa lindol at isa sa tatlong nasawi sa buong Leyte.
Mahal na mahal ko siya.
Wala na si Risa, pero ang pagmamahal ng ina patuloy raw na ikukwento sa kanyang anak.
Ilinigtas talaga. Ang isip siguro sa bata, bahala mawala siya basta may maiwan siya. Pero kayanin ko to para sa anak ko, sir. Para matuwa naman lang ang kaluluwa niya. Kasi talagang parang ibigay talaga niya sa akin to.
Mula sa Ormoc, Leyte, JP Soriano, nakatutok 24 oras.